May nag-chat yung nagpa-member kanina. Ayan po, oh. Kaka-member lang po niya. Ayan po, ayan. Pinadalan ko siya, oh. Ayan, claim it. Kapa-member lang niya kanina. Umaga po, 11:40. Ayan po, oh. Sabi niya nanalo daw po siya. Gcash niyo po, bibigyan kita ng balato, sabi. Tatawagan natin siya. Ko-congrats natin siya. Yes, ma'am.
Hello po, Sir Red.
Congratulations po. Nanalo kayo agad. Anong
Opo, salamat po sa numero po.
O, tinatanong niyo pa kanina, ma'am, kung legit ako, ah.
Opo, sir.
Ano pong masasabi niyo, ma'am?
<laughs> Ang malaking pasasalamat po, sir.
Hindi kayo nagsisi, ma'am?
Hindi po, sir.
Okay, ma'am. Ano po yun?
Noon pa sana ako mag-aano, kaya lang na aano ako eh.
Opo. Kasi,
Nagdadalawang isip ako. Baka hindi totoo ka ako.
baka fake account.
<chuckles> Oo. Pero nung nakita ko po yung ano, yung numbers ng followers niyo po na 400 plus, tapos nag-i-scroll po ako, legit po pala.
Okay, ma'am. Oh, 495,000, oh. Okay, ma'am. Ma'am, congratulations po. Ano, nakadepende po kasi sa birth month tsaka birth year nyo po yung kinukuha kong mga number. Kaya po, ayan. May mga nananalo po sa atin at meron din namang hindi.
Opo.
Ang importante po, nakakapagpanalo tayo legit. Ma'am, maraming salamat po ah.
Opo, sir.
Maraming salamat po sa pagtitiwala. Mananalo pa ulit tayo.
Opo,
Maniwala lang. Salamat po.
opo, sir. Salamat po, sir.